Pati po si Mr. Jay Sonza ay napaniwala, nagoyo. Pag narinig natin yung salitang fake news, disinformation, sino ba ang pumapasok sa isipan natin? Natural, yung mga diehard, yung mga DDS vloggers. Karamihan ay taga Davao. Dahil sila naman talaga ang pasimuno sa mga ganyang usapin sa social media. Kumalat ang fake news at disinformation sa social media dahil sa kanila. Posible ang sabihin din na nanalo ang kanilang mga manok dahil sa fake news. At yun po kasi ang talagang nangyari. Talamak ang troll farms na ginamit na itong mga Duterte na taga Davao. Yan po ang kanilang ginawang alas para sila po ay manalo. Balikan natin. Fake news, ang ibig sabihin DDS, ang ibig sabihin taga Davao. Yon. Nagoyo etong si, or napaniwala rin etong si Mr. Jay Sonza, nakapost yan dito kay Mr. Jay Sonza kasi ang sabi niya, it is a common practice daw of Dabawenyo na tumulong sa mga kababayan natin saan mang panig ng ating bansa kung merong kalamidad. Tumutulong daw ang mga Dabawenyo. <laughs> Hindi napaka-special niyo. Talaga lang? Kayo lang? Akala ko ba hindi pwedeng, or akala ko ba wag puro social media or wag puro media muna, 'di ba? Tumulong na lang ng kahit wala nang, or kahit hindi na sinasabi. 'Di ba galing din sa inyo 'yan? Sala naman sa init at sala sa lamig kayong mga taga Davao. 'Di ba? The people of Davao City are always there, no political agenda. Wala daw political agenda. I doubt. Kasi sa pagkakataong ito, kitang-kita na po na ang mga leaders dyan sa Davao City ay puro politika ang iniisip. No political agenda? Talaga lang po? Meron pa bang ganun ngayon? <laughs> OMG. So, nirepost ito ni si Mr. Jay Sonza at ipinamukha sa mga kababayan natin na tumutulong ang mga taga Davao. Lalo na daw, or ito nga daw na ito ay tulong doon sa mga biktima ng Bagyong Carina noong mga nakaraang araw. Ito daw, oh, ang sabi kasi dito, from the people of Davao City. Abay, mantakin nyo, ito pala ay hindi totoo. Ito pala ay reused, recycled na post. So, wala. Wala. Ayan na naman. Either nagre-recycle itong mga DDS na ito o kaya ay talagang mag-iimbento ng kung ano-anong kalokohan sa social media para pabanguhin ang pangalan ng either mga taga Davao at syempre nga ng mga Duterte. Diyos ko, nakakahiya po kayo. Huling-huli, buking, bistado itong mga to. Ang unang nag-post niyan ay itong isang DDS vlogger din. Kung ano man yung kanyang pangalan, who cares, di ba? Eto, photos ng rescue trucks sa Carina, Habagat victims recycled. Yo, nabisto tuloy. Talaga pong nakakahiya yung ganitong klaseng pagpapabango. Yung kuno ay iaangat yung sarili nila, ihahambing sa iba. Pero yun naman pala ay kasinungalingan. They are trying to destabilize Davao daw. Yet, Na andyan daw ang mga Dabawenyos helping those in need. Yan po ang caption na itong isang DDS vlogger na ito. At yun nga, nabuking na ito pala ay Davao Citizens second batch of aid to Paeng stricken or stricken areas. Ito po ay na-post noong November 2022. Ibig sabihin, malapit-lapit na ang election. Tapos na ang filing ng candidacy na itong o nung oras na yon eh. So nakakita ng pagkakataon yung mga leaders dyan sa Davao City at yung mga nag-iambisyon naman sa mga national post na taga dyan para magpabango. So ayun ang nangyari. Tapos sasabihin nyo, walang political agenda. Knowing the Duterte na lahat ng kilos ay tungkol sa politika, lahat ng kilos ay dapat isinasaalang-alang na ang kanilang pinaka-obhito, pinakarason, pinakalayunin ay ang manatili sa pwesto at panghawakan ng tuluyan or hanggang sa dulo, hanggang sa huli, hanggang sa wakas ang kanilang power. Ganun po. <laughs> Tapos sasabihin nyo, no political agenda. Nakakatuwa tong si Mr. Jay Sonza. Good luck.